Alam mo ba? Alam mo ba na ang Vietnam ay naging kolonya ng Pransya mula 1887 hanggang 1954 at ang kanilang pamamahala ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kultura, ekonomiya at politika ng bansa? Ngunit paano nga ba ito nangyari? Halika, talakayin natin ito. Ekonomiya. Sa ilalim ng kolonyalismong Pranses, ang ekonomiya ng Vietnam ay nakasentro sa pagpapaunlad ng mga plantasyon para sa pag-export, pagkontrol ng mga Pranses sa kalakalan at industriya, at pagtatayo ng imprastruktura na naglalayong makinabang ang mga Pranses. Politika sa politika, pinamahalaan ng mga Pranses ang Vietnam sa pamamagitan ng mga gobernador general. Pinanatili ang mga Vietnamese emperor bilang mga puppet rulers at pinigilan ang mga kilusang nasyonalista. Kultura at lipunan. Sa kultura at lipunan, nagresulta ang kolonyalismo sa pagpapalaganap ng edukasyong Pranses, pagpapakilala ng mga ideya at kulturang Pranses, at pag-usbong ng mga intelektual na Vietnamese na naimpluwensyahan ng mga ideyang kanluranin. Karagdagang impormasyon. Epekto ng kolonyalismo at imperialismo. Ang karanasan sa ilalim ng mga imperialistang Europeo at Amerikano ay nagdulot ng labis na paghihirap sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, lalo na dahil sa mga patakarang ipinatupad ng mga dayuhan. Ito ay nagbunsod ng mga pagtutol at protesta laban sa mga Europeo, na humantong sa pagbuo ng mga samahan at kilusan na naglalayong humingi ng reforma at kalaunan ay kalayaan. Pag-usbong ng nasyonalismo. Ang laganap na nasyonalismo at imperialismo ng mga kanluraning bansa sa Asya ang nagpukaw sa nasyonalismo ng mga Asyano. Ang mga karanasan sa kamay ng mga mananakop, mga di makatarungang patakaran, at pang-aabuso sa karapatan ay nagpaigting sa damdaming nasyonalismo sa rehiyon. Maraming salamat sa pakikinig.